Nasa 300 Pinoy street dancers masayang lumahok sa pagdiriwang ng European Carnival sa Cyprus. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and Shine, Dick.
Hindi nagpahuli ang mga kababayan natin sa masaya, makulay at maingay na European Carnival sa Limassol, Cyprus. Ang European Carnival sa Limassol, Cyprus ay ginaganap 12 araw bago magsimula ang Kwaresma. Humigit kumulang sa 300 Pinoy street dancers ang nagsuot ng costumes para lumahok. Taon-taon sumasali ang mga Pilipino community sa European Carnival. Pero ginahol daw sila ng oras sa kanilang paghahanda. Isang buwan lang ang kanilang preparasyon pero naging maayos naman daw ang parada.
Yes, ito ay every year na ginagawa dito. Ito ay biggest celebration. Bawat may mga ganitong okasyon ay nagpa-participate as much as possible ang mga Filipino. Ay hindi masyadong pinaghandaan. Hindi ito inano lang. Yung mga dancer namin ay isang beses lang yan sila nag-practice ng general practice talaga. And then about sa costume naman, naibanggit dati ito pero ang preparation ay umabot lang siya na less than one month.
Proud din daw sila dahil lubos silang hinangaan ng publiko sa kanilang mga suot na costume.
So yung impact ng publiko sa performance ng Filipino community sa kanilang mga attire, sa kanilang pag perform.
Overwhelm kami dyan. Overwhelm kami sa pagtanggap nila, sa pag press nila sa mga outcome, sa costume. Siyempre pag Team Pilipinas talaga, susuportahan talaga nila ito. Yung parang nagiging isa yan sa pinaka nakabonggang ano natin na kasi sila ay pinupuri nila ang mga costume. Very, very, very much appreciated talaga yun.
Lumitaw ang simbolong Pilipino sa kanilang costume gaya na lang ng suot ni Elsie Cisco na Gold Eagle na sumisimbolo sa Philippine Eagle.
Actually, hindi po. This is my second time. So, una kong sumali yung last year po. So, pangalawang beses ko na po itong nakasali sa Carnivale.
Last year.
Ay, ang saya. Grabe. Nakaka-amaze. Kasi, syempre, yung bang nung una nanood ka lang yung ganon. Tapos ngayon, nag-ano ka na yung nag-perform ka na sa harap ng maraming tao.
10 araw itinatagal ang pagdiriwang sa Cyprus, kaya naman dinarayo ng ating mga kababayan na nagtatrabaho mula sa iba't ibang bayan sa bansa. Nagpapasalamat din daw sila dahil bago bumuhos ang ulan ay nakapag-perform ng street dancing ang dalawang grupo ng Filipino community. Maituturing man small island of Cyprus, taon-taon naman tuwing sasapit ang European Carnival ay nagiging makulay, maingay at masaya ang selebrasyon na dinadayo ng mahigit 100,000 turista mula sa Europa at sa iba't ibang panig ng mundo. Mula dito sa Limassol, Cyprus, Dick Villanueva para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.